Indian national na estudyante timbog sa kasong kidnap for ransom. Naritong news scoop ni Patrol 17, Jopel Peleño.
Pinangunahan ni 11th Infantry Alakdan Division Assistant Commander Brigadier General Alexi Musngi ang Change of Command Ceremony ng 41st Partner for Peace Battalion na isinagawa sa kanilang headquarters sa Camp Bautista Busbos, Sulu, Sulu. Pinarangalan dito ni Brigadier General Musngi ng Military Merit Medal at Command Plaque si outgoing Commanding Officer Lieutenant Colonel Franco Bailon. Simbolo ito ng pagkilala sa exemplary leadership at significant contributions ni Bailon sa 11th ID Mission. Pinasalamatan naman ni Lieutenant Colonel Bailon ang mga sumuporta sa 41st IB, kabilang na ang buong troop battalion dahil sa kanilang pagsisikap at dedikasyon. Kaugnay nito, formal na ring umupo si Lieutenant Colonel Genesis Gabrido bilang commander ng 41st IB. Nagpasalamat si Gabrido sa command at sa 11th ID leadership dahil sa tiwala at kumpiyansang ibinigay sa kanya para pamunuan ang hukbo. Ito si Patrol 17 Chapel Peleño. Para sa himpilang may todo lakas, DWIZ, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.